Hello vlog! Welcome to my guys! Kain dito, kain doon, sandamakmak ang mandurugas! So mga ka-vlog, nandito tayo ngayon sa bahay para magtupi-tupi ng mga damit. O, kasi tambak na ang mga linabhan, kailangan ng tupion. Kay daka, mauritan kita ni Mama. Mama, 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 Mama. Kumusta man naman mga person? Yan yung tamang pagtutupi dapat. Kailangan pantay yung kabila, pantay din yung kabila. Yan. Para maganda siya tingnan. At saka kung polo shirt man siya, kailangan nakabotones din siya. Actually, tinupi ko siya ng parang ano, kasi maliit yung lagayan namin ng damit. Yan. Kaya ganyan. Pero hindi ko siya bet. Mas gusto ko yung bet, ganito. Tapos ganyan. Para maliit lang siya. Hindi siya magnakaw space sa ano. <clears throat> Yung mga damitan. Tingnan nyo man ang kailangan ko. O, di ba? Tambak. O. O. Kitaon mo lang ina. Pero na 2 weeks na ina na pautro-utro ang paglaba na dili nalalabhan. Ay, hindi nalalabhan. Hindi na tutupi. Sa letrang B. Sa letrang M. Mahal, tandaan mo, hinding-hindi magbabago pag-ibig ko sa'yo, ito'y hindi magbabago. Basta't isipin mo lang, ika'y mahal na mahal ko. Pag-ibig ko sa'yo, hindi ito magbabago. Wagas na sinta. Sa aking puso ay lagi kang nasa isipan. Pangarap ko sa'yo, hindi ito magbabago.
Ikaw lang ang minamahal ko. Sa letrang M, maging sino ka man, mahal kita, pagkat mahal kita. Iniibig nila ay hindi, iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Sa letrang K, kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Ang tangi kong hiling ay makapiling ka lagi. Sa letrang K, kulang ako kung wala ka. Hindi ito mabubuo kung di kita kasama. Nasanay na ako na lagi kang nariyan. Di ko kayang mag-isa. Puso ay pagbigyan. Kulang ako, kulang ako kung wala ka. Kulang ako, kulang ako kung wala ka. Sa letrang I, ikaw sana ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ay lagi kong hawak. At hindi ganyan, at hindi ganyan. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan Ang nangako ko ng puso, ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? O, di ba? Sa letrang L, lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa isip mo? May signal pa ba ako sa puso mo? Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? So ayun mga ka-vlog. Oh, yung boses ko, sintonado na hindi ko alam. So, thank you guys. Thank you mga ka-vlog for watching my tupi-tupi na mga damit while on singing. Vocal, hindi siya lip sync. Actually, ano, sariling boses siya. Yun lang. Sige, i-bash nyo ako. Tanggap ko yun, i-bash nyo ako, dali. Kasi alam ko naman mga basher kayo eh. Alam ko sintonado boses ko.